Ang pagsubok laging tatagan. Prince Kazuko, handa kang gabayan. Kaya pagkapit sa mga pangarap laging higpitan. Lagi mo lang galingan. Ano mang pagsubok siguradong gagaan. Bicolano influencer number one. I-search nyo pati sa TikTok, superstar. Kaya ano pang hinihintay, abangan nyo na palagi.
What's up mga Kuragon, na nagbabalik na naman tayo for another vlog. So tumawag pa lang to si Jam K D J Vlog. So kausap pa lang kanina at hindi ko pa masyado na i-post yung usapan namin dalawa. So ito yung first na pagkikita namin kasi biglang lumaki yung video guys. Almost umabot ng one point K or thousands yung video namin.
Sana all.
Di ko, di ko expect kasi yung pag-vlog namin guys sa may S M Legazpi. So nagparang nagprank kami dun sa labas ng S M. Maraming nanood, maraming nag, um, tumingin habang nanood noon, habang kumakain sila ng fishball o dun sa labas ng mall na yon. So salamat kay Jam K D J Vlog. So salamat tol uh, sa pagsunod na pagkikita natin, at sana ito, subscribe yung channel niya. Ayan, palaki natin yung channel niya guys. Uh, pagbabalik niya, pag-upload niya ng mga ano lang, mga simpleng vlog lang guys, mga simpleng content lang. Kahit natural naman kasi dati nagsimula ako dyan, ganyan din kaliit yung mga videos ko, ganyan din, ganyan din yung pag-rise up ko nung nag-vlog pa lang, unang pag-vlog pa lang. So yan, as anong content creator guys, um, di naman ako nagsasabi na marami ako natutulungan ng mga vloggers, um, yung mga vloggers na wala nang career or wala na silang masyadong maisip na content. So tayo yung gagawa or tayo magiging director nila sa pagbablog. So ako, as ano din ako guys, nasa four years o five years din sa pagbablog, pero ang gusto ko munang priority kasi marami tayong video na gawa ngayong taon na to. Sunod-sunod, alam nyo naman maraming nagsasabi sa akin, nagko-comment, Lods, bakit araw-araw may bago kang upload? So ito naman yung video na upload natin na yun is connection to sa vlogger na to. So ito kay Jam K D J Vlog, ang advice ko lang tol, na yung pag-rise up mo na yun, nakilala ka na naman na yun sa YouTube. Advice ko lang is wag lalaki ulo, wag masyadong um, isipin yung pagka-famous mo kasi ganyan din ako nung nagsisimula ako, hyper talaga. Magiging hyper ka talaga sa una, marami kang content na uh, ilalabas, marami kang content na, or marami kang i-collab na mga vloggers, or marami kang vloggers na mamimit dahil sa laki na laki ng ano ng opportunity mo na vlogger ka na na yon. So advice ko lang, wag mo masyadong um, seryosohin yung ano to, yung career mo. Ang gawin mo lang, gawa ka lang ng content, habang mainit ka, gawa ka lang ng content.
Ang pagsubok, laging tatagan. Prince Kazuko, handa kang gabayan. Kaya pagkapit sa mga pangarap, laging higpitan. Lagi mo lang galingan, ano mang pagsubok, siguradong gagaan. Bicolano influencer number one. I-search nyo pati sa TikTok, superstar. Kaya ano pang hinihintay, abangan nyo na palagi.